Tara guys, kain naman po tayo. Grabing init. Ang ulam namin itlog. Tapos ito baklayon. Camilo. Oh. Linagang camilo.
Yes.
Wala suli, laga lang.
Balik mo na yun. Paano na?
Ganito ang pagkain ito.
Tama na okay. Ano yun?
Pupukpukin muna siya at matigas.
Ibalik mo na yun sa Tama na ako.
Oh.
Kaya
Manong pagkain ito, proseso. Ah, yan yung laman niya. Uy. Sayang ng sabaw. Oops. Ito lang ang mahirap pagkain ito at matigas yung shell niya. Hindi katulad ng alimasag na manipis lang. Ito makapal yung cover ng kanyang shell. Wow. Ang tataba. Sabi ng intsik yung ching ching ching.
Kawawa. Kawawa mo tama yun. Mirada mo.
Aha.
Uy, ko yan. Matama yun. Ano na yan?
Yan. Nadali rin.
Madami yan. Madami nga. Ako ang nag-isay lang. Ayun na pagkukuha yun.
Grabing init dito. Kaya puno tayo ng pawis. Ito yung ulam na paghihirapan mo muna bago mo makuha. Pupukpukin mo muna siya. Oh.
Hindi ang kutsara. Ano na? Ano?
Grabe tigas. Oh, kuha na kayo. Matitigas ang mga cover. Hanggang dito na lang video. Salamat sa inyo.